Ang pagbabalik ni Jesus at ang paghuhukom sa mga tao ay isang mahalagang konsepto sa Kristyanismo. Ito ay isang kaganapan na inaasahan ng mga Kristiyano at pinaniniwalaan nilang magaganap sa hinaharap. Ang pagbabalik ni Jesus ay tinatawag ding pangalawang pagparito o parousia. Ang pagbabalik ni Jesus. Ayon sa Bibliya, babalik si Jesus sa mundo sa isang araw na hindi alam ng sinuman. Ang kanyang pagbabalik ay magiging kapansin-pansin at magiging tanda ng katapusan ng mundo. Ang mga Kristiyano ay naghahanda para sa kanyang pagbabalik sa pamamagitan ng pagiging matapat sa kanilang pananampalataya at paggawa ng mabuti sa kanilang kapwa. Maraming mga hula sa Bibliya tungkol sa pagbabalik ni Jesus. Ang ilan sa mga ito ay ang pagdating ng Anak ng Tao sa mga ulap, at makikita nila ang Anak ng Tao na dumarating sa mga ulap na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian. Ang pagtitipon ng mga banal, sapagkat ang Panginoon mismo, na may hudyat, na may tinig ng arkanghel at may trumpeta ng Diyos, ay bababa mula sa langit, at ang mga patay kay Kristo ay unang mabubuhay. Ang pagdating ng isang hari sa isang puting kabayo, at nakita ko ang langit na bukas, at narito, isang puting kabayo. At ang nakasakay dito ay tinatawag na Tapat at Totoo, sapagkat matuwid siyang humatol at makipagdigma. Ang paghuhukom sa mga tao. Kapag bumalik na si Jesus, huhukuman niya ang lahat ng tao. Ang paghuhukom ay batay sa kanilang mga gawa sa buhay. Ang mga taong nanampalataya kay Jesus at sumunod sa kanyang mga utos ay papasok sa langit. Ang mga taong tumanggi sa kanya ay mapaparusahan sa impyerno. Ang paghuhukom ay hindi lamang tungkol sa pagpapasya kung sino ang papasok sa langit at sino ang mapaparusahan sa impyerno. Ito rin ay tungkol sa pagbibigay ng gantimpala sa mga taong nagawa ng mabuti at parusa sa mga taong nagawa ng masama. Ang paghuhukom ay isang kaganapan na dapat nating seryosohing isipin. Dapat tayong magsikap na mabuhay ng isang buhay na karapat-dapat sa pag-ibig at awa ng Diyos. Ang kahulugan ng pagbabalik ni Jesus at paghuhukom. Ang pagbabalik ni Jesus at ang paghuhukom ay nagpapaalala sa atin na ang ating buhay ay may layunin. Ang ating mga gawa ay may kahihinatnan. Ang pagbabalik ni Jesus ay nagbibigay sa atin ng pag-asa na may isang araw na matatapos ang kasamaan at mananaig ang katarungan. Ang pagbabalik ni Jesus ay hindi lamang isang kaganapan sa hinaharap. Ito rin ay isang pangako ng pag-asa at kaligtasan para sa mga taong nanampalataya sa Kanya. Ang kanyang pagbabalik ay magiging tanda ng kanyang pag-ibig at kapangyarihan. Konklusyon. Ang pagbabalik ni Jesus at ang paghuhukom ay mga mahalagang konsepto sa Kristyanismo. Ang mga ito ay nagbibigay sa atin ng pag-asa, pag-ibig, at pananagutan. Dapat nating seryosohing isipin ang mga ito at magsikap na mabuhay ng isang buhay na karapat-dapat sa pag-ibig at awa ng Diyos.